Sa ano, nung kami Baledo.
Alay din din.
Malayo. Tatlong araw na wala.
Ah.
Nagpapatambak.
Meron na din nagtitinda ng galing Malabon dyan sa baba ah.
Marami na, maraming gumagaya.
Ha? Oo, di ba? Pinutas. Ayan na, sa magandang buhay, Sunday. Medyo late na mga Kafarmer. Late na ako nakatulog ka gabi. Ayan o. Oh. Eh, napadaan lang ako dito sa ano, ang papares sana ako. Baka ako wala. Wala po yung pares. Alam niyo kung bakit? Tinibag na yung bakod. Yung bakod na kasi empty, ano po yun, empty lot yung loob nung ano eh, nung pinag-aanuhan nila. Gagawin na yata. So kailangan nila lumipat <laughs> ng pwesto. Pero naandyan lang sa may munisipyo. Sa kabilang side sila lumipat. Malay natin, maka uh, ano tayo, singit tayo. Ano na ba? Ang hirap ngayon umikot dahil ginagawa na itong lubak-lubak na kalsada, finally. Ginagawa na po. Kaya lang ngayon, traffic po dyan, ingat po tayo. Mas maganda talaga, ano, San Simon ang daan. Ano bang meron? Maya-maya. Maya-mayang malaki. Ayoko na masyado malaki. Kaya pala ako dumaan dito para masilip. Linggo ngayon. Bukas ang ano, bukas ang uh, kaya lang hirap mag-park doon sa labas eh. Sigurado, puno na din yan. Teka lang ha. Ayan. Dami, double parking na pala dito. Oo. Kailangan ko atang lumabas ha. Wala na. Wala na.
Ah, saan? Punta tayo? Huwag naman eh. Alas siyete na rin naman eh. Ligpitan na. Oh. <laughs> Titinda ng cal chicken. Oh. Oh, kala ko ba bawal? Kala ko bawal mag-park. Babayad pa ako kay Jomar. May utang ako kay Jomar eh. Oy, patay tayo. Ano ba ang ano? Ano kasi? Ganun talaga. Go with the flow. Sumikip lalo rito ah. Maging dalawa na yung pila. Sabi ko na, buto-buto na naman ipapabili ni Ma. Daanan ko nagwawalis doon sa kalsada. Anong gusto mo? Buto-buto na lang. Oh. Ang balita. Basa pa rin ng palengke ah.
Oh, good morning po, good morning.
Grocery niya yun eh.
Ito, process.
Akakit mo lang.
Bango. Hello, darling anak, you like pamulog?
Ha?
You like pamulog?
Wala.
Eh?
Upo lang ako rito.
Ano na?
<laughs>
Wala ko mo, ah.
Mabenta yata na ya.
Hindi. Tumal nga, may, may ayuda.
Ha?
May ayuda.
Saan?
Manok, saka, saka hotdog.
Maaga naman.
Oo.
Baka naman.
Kahapon sa amin. Kinain mi na yung hotdog.
Hello, good morning. Ah, palangin mo kaya kanya yan.
Kumain.
Malulang.
Kaya hindi, pero di na
Wala mami, pinagulas eh. Parang nakakaawa ka po kayo.
Anak, pag isang kilo dito, anak.
Hindi, ang ano man lang. Di ba? Oo.
Anak ko!
Meron kayo dito, kukunin nyo ba? Di ba?
Anak ko, isang kilo dito, dito, pasahog.
Ano? Wala, hindi. Meron na ata, namili na po yung biyanan ko nung ano, nung biyernes.
Saan bumili?
Wala kasi ako ng biyernes eh. Siya ang nag-ikot dito. Baka bumili din sa inyo.
Eh, ba't alayo sinaldo ko sa ano? Eh? Wala kang saliwa. Ano, lugar ni Baledo.
Alay din din.
Malayo. Mayaman na si Tatlong araw na wala.
Ah.
Nagpapatambak.
Ayun, nabili niyan lupa, ano. Ayun naman pala eh. Uy, suppers ah. Sapsap na lang, kalahati. Pang-isahang luto. Meron na din nagtitinda ng galing Malabon dyan sa baba ah.
Marami nga, maraming gumagaya.
Ha?
Hindi naman pwedeng...
Talagang ang negosyo, kailangan nakaano ka, no?
Oo.
Pag kumampante ka, nandiyan na kagad ang kalaban.
one thirty na lang.
Importante, yung anak mo nakaposisyon na sa Australia.
Hindi pa.
Ah.
Hindi pa. Shoutout ko lang kay, ano, kay Anjon.
Magkano, magkano?
one thirty. Naka-play ba?
Ha?
Naka-play.
Oo, oh, oh, bati mo.
Shoutout kay Idol Bunaladi. Good morning.
<laughs> Hmm. Basta,
seventy. Sa kay Pipoy, drawing. Drawing ka lang.
<laughs> drawing.
Oo. May balak, di natuloy.
<laughs> How's the life?
Ano?
Ay, dami nagbigay ng kakanin kahapon sa akin.
Kafarmer, hinahanap ka ni Apple Lita na taga-Canada.
Oh.
Pinuntahan ka daw sa bahay, hindi ka niya nakikitaabutan.
Alin yung may taga dito?
Oh, taga rito rin. Hindi ko alam. Basta Apple Lita ang pangalan.
Good morning.
May edad na.
Apolitao.
Oh. Gusto ka daw niyang makita ang personal. Oh, shout out, Apple Lita. Farmers, ano?
<laughs>
Former si Boys Puti.
May utang ako dito kay Jomar eh.
Farmers, good morning!
Maliit ata ang pakwan mo pero mukhang matamis ah.
Kilo, ano? Pitong kilo isa.
Babayad lang ako ng utang. Grabe ang siling panigang. Napakamahal. Bayad ako ng utang ko. Magkano yon? six point two lang daw yun eh.
Kilo?
Oo. Nag-text sa akin si Jomar.
one hundred.
Asa si Jomar? Kita ko sa'yo ha. Jomar Gulay. Ayan, six point three. Ayan o, six point three lang pala yun, Ana. Magkano ba yun? one seventy ata ang kilo na eh. Mahal na eh. O, computein mo na para wala na akong utang.
one thousand seventy-one.
one thousand. Grabe. Pamahal ng pamahal ang Ricardo.
Kaya,
Sili, mahal din ano.
three hundred lang.
Lang yun. Yan mo lang halaga isang daan. Pang ano lang. Pang rep. Pang mga ilangan tayo.
Darang naalara.
Sa baryo, limang piso isa eh. Na, sa baryo, limang piso isa.
O, kami muna galing. Apo, dito ka nalalagyurin. At sila may tambalo. Ali, dito mo. Yung mayaman kaya mo. O, bilang na lang naman kaya eh. Ay, ay mo na. Una mo plastic.
Gra- Grabe talaga si Lolo, ano? Mabenta talaga. Eh.
Dali ba kaya, betong alara.
Nako. Radish pala. Wala akong makitang radish ah. Bale. Daanan natin yung ginagawa para makita nyo. <laughs> Dapat na magaan ang traffic niyan. Mamaya niyan, mahaba na. Paggabi, medyo mahaba rin ang traffic ha, hanggang dito. Dami nang ginagawa, dami frozen meat oh. Uy! Ayan, kita nyo yan. One way or the other. Ginagawa na rin sa wakas. Kita niya. Oo, di ba? Pinutas na. Tinitibag. Hanggang kailan kaya ito? Hindi naman ganun kahaba. Siguro baka abutin ng mga dalawang buwan. Hindi na kasi talaga makukuha sa remedyo ito. Kailangan na talagang baklasin. Hanggang dito lang yan. Ah, one way. One way ito, one way doon sa kabila. Yung mga papunta dito. Ano kaya yung malalaki, ano? Yun ang tanong. Oh, isda yata. Hindi naman to galing, ano? Ano lang to? Bulacan. Kabakal, oh. Bili muna ako ng kalapatids. Wala na pala akong pangpakain sa aking kalapate. Tol, may kalapatids ka? Sako? Meron. Tsaka isang molasses.
Ano yung kalapatids mo? Flyer Birido.
Ha?
Flyer Birido.
Tag-isa.
Na, okay na. Bili na tayo ng isang breeder, isang flyer. Lapit na pala kami mag-abono ng palay. At maaga pa naman, ano? Makimarites tayo sa Parisan. Problema, alam niyo ang problema doon, parking. Mahirap mag-park. Dahil kanto eh. Kanto eh. So, malamang saan ba tayo magpa-park? Dito. Dito. Tatawid na lang ako. Yan, dito muna tayo. Kasi mahirap na mag-park dyan. Maaga lang, pero mamaya marami pa rin kumakain. Siyempre, hahanapin yan eh. Daming tao yata. Take out na lang.
Ay, ay, mami rice. Oh, bombay. Manok.
Ang pare sa tayo. Oh, metong mami, metong manok.
Kumitong kain.
Ay, sarap. Kumain na ako. Nagkaroon ng espasyo eh.
Ready to rumble na. Ah, tawag dito? Sila pala nagpapagawa. Hindi ko alam kung ano arrangement doon sa may-ari. Kaibigan kasi nila yon. So, baka rerentahan na nila ng ano. Nagpaayos sila ng uh, ano, sa loob na. Mas maganda yon. Marami naman na silang suki. At the same time, pwede na nilang habaan yung uh, oras. Kahit hapon siguro, mayroon nang kakain sa kanila. Kung may pwesto na nga naman, ano. Maganda yun. Yan. Ayan yung pwesto, oh. Nandun lang naman sila sa kabila. Yan, Tito Rolando, kumakain din dito minsan. Ah, ano bang meron? Yung photoshoot? Ay, Mayora. Yun, oh, ito. Ito yung dati. Oh, inapaayos na daw nila. Ayos. Makulimlim ang panahon. Sana marami pong bumisita kahapon. Ah, okay naman, meron tayong pitong order na lechon. Tapos, medyo talo tayo sa kainan dahil uh, konti ang pumunta. Ganun talaga, sana ngayon mabawi. Makakabawi tayo ngayon, eh di ayos. Konti na lang naman ang babawiin, hahabulin pala. <laughs> Konti lang naman yung hahabulin. Eto, malupit din tong lugawan na to. Makain din ako dyan minsan, maghapon. Kal naman ang ginagamit nilang manok. Pine-pressure cooker na lang para mabilis lumambot. Maririnig mo yung pressure cooker nila pagka kumain ka eh. <laughs> Sumisirit. Parang sa Tagaytay. Sa taas po ng ano bang market yon? Yung bulaluhan doon sa taas. Maririnig mo, puro pressure cooker ang umaandar. Gumagana. May nakalimutan ba ako? Hindi ko kailangan kung pumunta ka ako ng palengke kasi actually wala naman ako masyadong kailangan na magbabayad nga kay Jomar. Tapos Bibili ng pagkain ng kalapati. Bibili ng konting sili. Pero wala na rin naman eh. Okay na. Kagabi nag-aaway yung dalawang bata. May isang yogurt kasi na natira. Ngayon, hiningi ni Chichi kay Bebe. Mama, akin na lang. Sige, sabi niya. Nakita ni Rowan, gusto ko yan, sabi niya. Ay, ay inagaw pala ni Rowan. Inagaw ni Rowan, si Rowan ang, ano, ang nangyari, si Chichi na ngayon ang nangihingi. Tapos, eh wala na. Kumuha na lang ng Dutch Mill si uh, uh, Chichi. Eh, yogurt drink naman yon. Ngayon, mamaya, itong Rowan, hinahabol naman si Chichi. Gusto ko din yan. Talaga sabi ko, awa yung dalawang magkapatid. Buti pa yung isa hindi man sumasali. Sunod-sunod lang, nanonood lang. Tinitingnan lang yung dalawa. <laughs> Gahabulan. Oy, ah. Dahil bumibili ng pandesal ah. Tayo makakasingit dyan. Almusal naman na sila. Oh. After palengke, silipin na natin. Punta na kami ni Rowan. Nauna na si ate, no? Na. Nauna na si ate sa taas.
Oo. Nauna na nga. Naiwan pa tayo.
Na?
Naiwan pa tayo.
Oo, oh, malapit lang naman eh.
Hindi oh, ang layo-layo oh.
Di ka pa kumakain. Kumain ka ng konti.
Hmm.
Hmm?
Maaga mong gumising. Bakit, ano bang gagawin mo ngayong araw?
Mat, play.
Ha?
Play, play.
Magpe-play kayo.
Ba't madilim na? Natutulog na.
Ah, dapat maghahanap muna tayo ng spider.
Hmm.
Na?
Wala naman siya gagamba. Ba't, ba't maalaw, wala gagamba.
Kaya nga eh.
Mahirap.
Mahirap maghanap, no?
Mm-mm.
Titingnan mo yung sapot, ang liit-liit lang, no?
Mm-mm.
Pina-, pinuputol kasi nila yung mga sapot nila. Para hindi makita. Tapos sa gabi sila gagawa.
Wala naman tao ah.
Wala pa kasi, maaga pa. Wala pa tayong bisita. Maaga pa eh.
May motor.
Oo.
Tabi.
Naku, nakalimutan ko pa yung cellphone ko. Nagcha-charge. Paano tayo manonood ng uh, basketball?
Lapit-lapit mo.
Si Lolo nagwawalis na, oh. Ay, dahil palang gagambang kuryente doon.
Saan?
Ayun, oh, may bahay. Ayun doon, oh, ayun, oh, ayun, oh, mga bahay nila. Ayun dito, ayun, oh. Di ka mo kasi tinitingnan yung... Ayun, oh. Kita mo yung mga bahay?
Yun.
Ayun yung gagambang kuryente. Oh, tingnan mo, naglalaro na sila, oh. Oh, oh.
Sa monkey bike.
Nahulog ka sa monkey bar kanina. Ay, kahapon.
Akala ko magkakalaw kayo!
Ay. Ay, maano ngayon ah. May low pressure area yata ngayon mga ka-farmer. Kaya medyo makulimlim at yung amihan talagang ramdam mo na. Na ano, pag nakarating pa dito yung malamig na hangin galing eh, Korea, naku po. Malamig sigurado ang Pilipinas. Oh. 'Di ba? Ayan na, kumakain na. Tapos na kumain si Kongkong. Ako naman ay uh, iikot uli, syempre. So ayan, maraming maraming salamat. At magandang buhay. May natutulog dito ah. Ibon.